Hi mga ka-FB Reels! May nalalaman ako, isi-share ko sa inyo, ituturo ko rin sa inyo guys kung saan natin makikita yung mga violation natin. Madali lang to guys. Sundan nyo ako. Tara na! Hello guys! Idahan-dahan ko lang pagturo, no, parang masundan naman din sa lahat. Ayan po, nakita niyo yung tatlong pagguhit na yan sa account profile pic natin. Pipindutin natin guys. Ayan na po. At saka, i-scroll up natin to guys. Dito na tayo. Malapit na po tayo. Ayan. Tapos, pipindutin natin yung help and support guys. Ayan. Nakita nyo ba yan? Dito na, di ba? Pagpindot natin, ito na yung nakita natin, no? Ayan. Pipindutin natin yung support inbox. Ayan po. Nakita nyo na yan. Ayan yung your alerts. Kapag andyan yung mga violation, andyan sa ano, pipindutin natin to guys. Parang makikita natin kung andyan ba sa loob yung violation natin. Ayan po. Yehe! Wala akong violation, guys.
Wow!
Sa inyo po, sana wala din po. That's it for my today's videos tutorial, guys. Thank you for watching.